Magandang araw po. Ito po si Mai ng Mhaiupdate TV. Pag-usapan po natin ngayon ang isa sa mga expose ni Ms. Sass Rogando Sassot, ang di umano'y legalized corruption ng Senado at Kongreso. Si Ms. Sass Rogando Sassot ba ay kathang isip niya nga lang ba ang kanyang expose na ito? Ito nga ba ay kanya lamang isang opinyon? Ano kaya ang kanyang basihan kaya niya nasabi ang isang napakabigat na expose na ito? Ang tinawag niyang legalized corruption. Kung kayo po ay bago pa lamang sa ating pong channel, kayo po ay inaanyayahan ko pong mag-like, share at subscribe. Ang inyo pong pagpindot sa subscribe button ay napakalaking tulong na po sa pagpapatuloy po ng ating pong channel. Ayon sa expose ni Ms. Sass Rogando Sassot, na ang Senate Concurrent Resolution No. 10 na pinasa noong 15th Congress ng Senado at House Representative taong 2011 at 2012 ay mababasa ang liquidation by certification. Ito po iyon. Ito po yung Concurrent Resolution number 10. Whereas, in recognition of the delicate and unique nature of the functions, operational, and organizational structures of the Senate and House of Representatives, the Commission on Appointments and the Senate and the House Electoral Tribunals, the Commission on Audit has consistently allowed the current systems of liquidation by way of certification, duly signed by each senators and members of the House of Representatives, that such amount allocated to each member of Congress as part of their maintenance and other operating expenses. Ayun po, napakalinaw, liquidation by certification. Kaya sa kanyang pong expose, ayon po kay Congresswoman Stella Quimbo, wala daw po silang confidential fund. Ganon din ang sinabi ni Senator Migz Zubiri, ito daw po ay fake news. Wala daw silang confidential fund. Subalit, tahimik si House Speaker Martin Romualdez.
At si Edcel Lagman naman, gusto raw niyang questionin ang extraordinary fund ng Kongreso para sa 2024. Narito po ang pahayag ni Miss Sass Rogando Sassot.
Point by point tayo. Point by point. Okay. So, sa mga kaka-tune in pa lang, i-share-share nyo po ang video na ito para po malaman ng mga taong bayan kung gaano po kasinungaling ang mga ito. Okay. Ang unang-unang sinasabi niya ay may audit report daw, na-audit daw ang House of Representatives. Correct. Na-audit. Merong report ang House of Representatives sa COA. Hindi po yon ang issue dito. Kaya nga kayong mga journalist, ayusin nyo ang pagtatanong. Ang dapat tanong is, may COA audit report ba ang bawat isang congressman at senador? Dahil nga wala. Ngayon, ang sinabi niya, wala daw exempted. Kung walang exempted, edi dapat makikita natin sa COA website na ang COA audit, individual COA audit report ng bawat isang senador at congressman. Okay. Ngayon, madalas niyang sinasabi nito ni House Majority Leader, no? Na sumusunod lamang daw sila sa requirements ng COA. Ang COA daw ang nagde-declare ng requirements. Sumusunod lang daw sila kung anong required paperworks and the like. So, ibig sabihin, hindi sila. Ibig niyan sabihin, hindi sila yung may nagde-determine ng kanilang proseso. Okay. Ito yung sinabi ni, i-rewind nyo, ayan ang sinabi ni Congressman Dalipe. Okay. Ngayon, si Admar, ni-raise niya yung post ko about legalized corruption. Okay, mamaya, pagkatapos ito, panoorin niyo, basahin niyo yung expose ko na binanggit ni Admar. Makikita niyo yung link sa description ng live na ito. Sabi niya, opinion ko lang daw na liquidation by certification ang kailangan lang para masabi ng isang senador at congressman na ang milyong-milyong ibinibigay sa kanya para sa kanyang MOOE kada taon ay ginamit niya sa MOOE. Opinion ko lang daw. Kita nyo na kung gaano kasinungaling ang mga congressman na ito. Okay? Opinion ko lamang daw. So, ibig sabihin, paano opinion? Eh kung ang basihan ko ng sinabi ko, majority leader, eh ang concurrent resolution number 10 ng Kongreso. Okay? Papakita ko sa inyo ulit. Ayan o. 15 Congress, Concurrent Resolution number 10, Maintaining the prevailing system of accounting and liquidation of the respective budgetary allocations of each member of the Senate and the House of Representatives as classified. Oh, ayan oh, ang linaw oh. Oh, ito oh. Matagal na pala, okay? Oh, the Commission on Audit has consistently allowed the current system of liquidation by way of certification duly signed by each senator and member of the House of Representatives that such amounts allocated to each member of Congress as part of their maintenance and other operating expenses were utilized or expended in the performance of their legislative function. Liquidation by way of certification. Oh, pinasa ito, itong ng Senado at ng Kongreso, Senado 2000, August 2011, Kongreso 2012. At uulitin ko mga kababayan, hindi lang ito 2011 nangyayari. Kaya nga ang title is i-maintain. I-maintain ang system ng accounting at liquidation. Okay? Respective budgetary allocations of each member of the Senate and the House of Representatives classified. Ibig sabihin, ang ibig sabihin po nito, sandali nga. Ang ibig sabihin po nito, matagal na itong kalakaran na ito. Liquidation by certification. Anong pinagkaiba? Ang liquidation of first of yung tinanong ni Admar na liquidation by certification, hindi sinagot to ni Congressman. Kasi nga, paano niya papasinungalingan ito? Eh, ito yung nasa resolusyon ng Kongreso at Senado. At yaan ang practice talaga. So, siraulo ka, majority leader, na sinasabi mo, opinion lang ito, eh base ito sa current resolution number 10. So, paano ito naging opinion? Ito ang patakaran nyo mismo. Hindi mo po pwedeng sabihin sa amin, House Majority Leader, na sumusunod lamang kayo sa gusto ng COA. Eh kayo nga, matagal lang sistema ang liquidation by certification. Ibig sabihin, hindi nyo kailangan magbigay ng resibo kung papaano nyo ginastos yung MOOE ninyo. Yaan ang totoo. Kung walang resibo, ang sabi nga, napupunta sa Caja de Hierro. Walang individual audit, may individual kupit. Yun ang totoo. Oh, gagawin kitang example, House Majority Leader, ha. Gagawin kitang example. Okay? So, third, pangatlong term mo na yan. Okay? Sa Kongreso. If I'm not mistaken. So, magna 9 years ka na. Okay? Magna 9 years ka na, Congressman Dalipe, as congressman. Okay? This is your last term, so third term mo na ata ito. Tama ba?
Tingnan natin yung profile mo, no? I think this is your third term. Tama. Third term mo na to. Okay? Ngayon, ang meron sa COA ay itemized. Okay? Itemized ninyo. Okay? Ano ibig sabihin ng itemized? Ganito po ang itemized. Okay? 2020 nga lang ang available eh. 2020 lang yung available. So, ganyan lang oh, name, office, period, basic salary, chairmanship allocation, foreign travel, contractual, etc., etc. Ganyan lang kung magkano yung ibinigay sa inyo under that item. Pero wala po itong individual audit na doon nga ginastos, no? So, halimbawa ikaw, Dalipe, no? Noong 2020, by 2020 lang, hanapin natin yung allocation mo. Ito lang yung available eh. Okay? Dalipe. Yon. Oh, ayan ka oh. Manuel Jose Manix Dalipe, Zamboanga City 2nd District, Office of the Congressman. January, December 2020. Ito lang ang salary mo ha. Ang salary mo, Dalipe, ay 3.5 million for one year. Okay? Pero ang ginastos sa'yo ng taong bayan for 2020, ha, Dalipe, okay? Dalipe, 2020 ay, ayan, 26 million. Okay? 26,455,228.35. So, 3.5 lang yung salary mo for 2020, Dalipe. The rest ay MOOE mo. Okay? Bahala ka na. Ngayon, sinasabi mo na walang exempted sa inyo sa audit. So, bakit wala kaming makita? Bakit wala akong makita na individual audit mo, Congressman Dalipe, noong 2020 kung hindi ka exempted? Ikaw na rin ang nagsabi kanina na ang proper agency na mag-o-audit ay ang COA. So, ibig sabihin, dapat merong audit report ang COA sa opisina mo mismo. Huwag mo kaming ililigaw-ligaw na ang House of Representatives may audit. As an institution, meron niyang audit. Pero kayong bawat isang congressman at senador, wala kayong individual audit. Nagigets mo? At sa according dun sa ipinakita kong resolution, no? Concurrent Resolution number 10, ang auditing ninyo ay classified. Bawat isa sa inyo. Individual classified. Okay? Ang accounting nyo bawat isa, classified. According to your concurrent resolution number 10 na pinasa ng 15 Congress. Kaya isa kang malaking sinungaling, Congressman Dalipe. Kaya, ewan ko ba dito sa <laughs> video, bakit nyo binibaby Ang mga congressman. Tanungin nyo sila kung paano nila tinatanong ang bawat ahensya ng gobyernong umuupo doon para i-justify ang kanilang budget. Dahil wala, hindi nila tatanungin ang kanilang mga fellow mafia. Kaya dapat gayahin ninyo yung sistema ng pagtatanong sa kanila. At ganito yung sistema. Nasaan, Dalipe, ang kahit ang iyong individual audit report? So nakaka 6 years ka na, no? Magsi 7 years na. Kasi 3 years per term. Magti 3 terms ka na. So sabihin na natin ang MOOE mo, Dalipe, sa isang taon ay 20 million. Sabihin na natin na 20 million. So nakakailang years ka na? Sabihin natin kahit magsi 7 years ka na. Magsi 7 years ka na, Congressman Dalipe. Ang MOOE mo for 7 years ay aabot kulang-kulang ng 140 million. So pag umabot pa yan, pag umabot pa yan 2025, malamang ang MOOE mo aabot ito ng mga 180 million. Okay? MOOE mo yan ah. At ang kailangan mo lang sa MOOE mo ay liquidation by certification. Hindi mo sinabi doon sa tanong sa'yo ni Admar kung mali ang sinabi ko na liquidation by certification lang ang iyong MOOE. Nautal ka nga eh. Kasi yun ang totoo. Yun ang totoo dahil yun ang proseso ng Kongreso at Senado sa napakahabang panahon. Hindi ka pa nagiging congressman, Congressman Dalipe, yan na ang sistema. So, wag nyo kaming papasiklaban ng audit report ng buong House of Representatives dahil ang mga individual expenses ninyo, kayong mga congressman, ay classified at liquidation by certification lang ang isinasubmit ninyo. Kasi kung meron kang individual audit, kayo bawat isang congressman, Congressman Dalipe, edi dapat sinampal mo na kami ng individual audit mo mismo. Ikaw mismo. Nakaka 140 million ka na, malamang. Hindi namin nga alam kasi nga hindi ito publicly available. Bakit hindi ito publicly available kung magkano yung natatanggap mo MOOE bawat taon, Congressman Dalisay? Kasi nga, ginawa nyo classified yung system of accounting at liquidation ninyo, ninyong bawat isa.
Yun ang issue. Kahit isa sa inyo dyan sa Kongreso at Senado ay walang makakasubmit sa amin na kayo ay na-individually audit ng COA. So, bakit wala kang individual audit ng COA, Congressman Dalisay? Exempted ka ba? Meron bang patakaran ang COA na ang isang congressman, ang isang senador ay exempted sa audit? Kasi kung hindi ka exempted sa audit, nasaan? Nasaan ang COA audit report mo mismo, Congressman Dalisay? Wala kang maipapakita sa amin. Kaya ikaw ay nagsisinungaling at iniikot-ikot ninyo ang utak ng mga taong bayan dahil nabuko na ang sistema ninyong legalized corruption sa Kongreso at Senado. Okay. Ngayon, ganito, ha? Ganito, Congressman Dalisay, ang tunay na individualized audit, okay, ng Kongreso. Okay? Anong papakita ko dito? Ipapakita ko dito ay ang sistema ng United States House of Representatives, US Congress. So meron silang Statement of Disbursement. Ang Statement of Disbursement ay quarterly public report. Ibig sabihin quarterly ng lahat ng resibo. Nagigets, nakikita niyo yan? Oh. All receipts, lahat ng resibo, expenditures, okay, ng US House of Representatives, members, committees, leadership, offices, officers, and offices. Okay? 1964 pa nila ginagawa yan. So, ibig sabihin ng disbursement, ito yung mga ginagastos, no? So, ibig sabihin, every 3 months nila itong pinapublish, okay? Ganito ang itsura, mga friends, ha? Ganito ang itsura. Kita nyo, mahaba to eh, part 1 of 3. So, this is both Senate, no, and House. Ito lang yung sa House of Representatives sa America. So, part 1 pa lang, 1,110 pages na. Okay? So, anong posisyon mo, Dalipe? House Majority Leader. Okay. Pupuntahan natin ang House Majority Leader dito. Okay. Okay. Oh, nakita mo yan? Nakita mo yan, ha? Office of the Majority Leader General Expenditures. Papakita ko sa iyo, Dalipe, ang tunay na individual Audit. Nakita mo yan? Personnel compensation. Nakalista lahat ng pinapasweldo ng House Majority Leader ng bansang Amerika. Nakikita mo yan? At ang kanilang posisyon. Oh, posisyon. Can you imagine? Oh, policy advisor, staff assistant, counsel, press assistant. Lahat. Okay? At makikita mo ang sinweldo nila sa quarter na yan. This is for the first quarter of 2023. Okay, nakita mo na yan. Hindi lang yan, Congressman Dalipe. Okay. Kita mo yan. Oh, yung ginastos sa travel. Oh, nakikita mo yan. Meron niyang reference. Okay? At ang ginagamit is state-issued credit card. Okay? Yung mga may pangalan na yan, this is reimbursement kasi sariling pera nila yung ginamit, so ni-reimburse. Okay? So makikita mo, ultimo ginastos sa parking. Pakita ko sa'yo, oh. $2 US. Oh, nakikita niyo yan? Oh, parking, private auto mileage, lodging, meals, car rental, utilities, etc., etc., etc. And this is the office of the House Majority Leader in U.S. Congress. Yan ang tunay na liquidation. House Majority Leader. Ano yung liquidation ninyo kung hindi ganito? Wala kaming makikitang ganito sa inyo. Dahil nga ang sistema ninyo ay liquidation by certification, hindi liquidation with resibo. Dahil ang liquidation with resibo, dapat ang makikita namin ay yung katulad doon sa US Congress na liquidation. Naka-public pa yan. So bakit wala kayong ganito? Ito yung requirement sa inyo ng COA na hindi ninyo kailangan ng ganito. Nasaan ang resolution ng COA na ganun pala dapat? Nasaan? Na hindi ninyo kailangan mag-liquidate ng katulad ng ganito sa US Congress. Meron ganyan sa batas. Asan? Saan? Anong basihan ng COA na ganun dapat? Wala. So, ibig sabihin, wala kang individual audit kasi wala kang individual liquidation with resibo. Ang meron kayo diyan sa Kongreso ay liquidation by certification. Magkaiba yon. At nung tinanong ka ni Admar, Congressman Dalisay, nung tinanong ka ni Admar, nautal-utal ka. At nasabi mo na lang na opinion ko. Papaanong opinion ko? E base ito sa proseso nyo mismo according to the concurrent resolution, House Concurrent Senate Resolution number 10 na pinasa ng Senado at mababang kapulungan noong 15th Congress.